Hindi ko nadala yung one stand. Dito na sa gilid. Ako, mamurak nga pala rin. Ay, wala na rin dumi. Ay, buti marunong pa ako mag-drive. Kalimutan agad eh, no?
An innocent man with the four that you had Linda Ronstadt with Blue Bayou right here on R U N requested next.
Paharap.
one twelve is our Philippine Center time. You're still with your Mister Kubita.
Kailangan natin snack. Nabibili yung Tita Lota. Anong bibili ko? My favorite? Nissin. thirteen pesos isa. Pasakit ng ngipin ko. Ito, Skyflakes. Ano, Coke? Sakit ng ngipin ko dyan.
Gustong gusto mo yung brand ni Dingdong Dantes. <laughs>
Sayang, bakit hindi kita niligawan?
Papaputi na tayo eh.
Ngayon ako'y na
Sikat nga para sa
Wala yan, ano?
Ano? Lakas ng ulan. Mali na tao yata ito eh. Ah, kagabi. Hindi na ako kakain ito mamaya. Ano naman yun?
Diyan natin ngayon eh. Bigyan mo na ako itim tapos may one, may silver. Combination ng white tapos ayun. Isa. Yan, yan. Ito, ito. Yan. Si pure white. Ayun na lang muna siguro. Okay. Kuya na. Solar, joke lang. Gastos ko lang, dahil ko na nagastos ngayon. Sana. Dumami na tuloy kotse. Ah, hindi. Pa. Sabi ko na lang sa'yo. Kadumi? Kaburak siguro kanina ron. Kano cat food? Cat food. Ano ba cat? Kano? ninety.
Kani anita.
ninety-five at dua.
one ninety.
one ninety.
Para sa miming ko. <laughs> Mas mura lang konti. Nakauwi na ako. Nabila ko na ng pagkain ng mga miming ko. Salamat pala doon sa nagpadala para doon sa ating miming. Sa viewers natin nung nag-live ako. Padala ng nasa two hundred plus. Ayan, nandito na ang meow meow nyo. He! Soy. Ayan yung bagong ko natin tenant. Ay. <laughs> Miming, di mo mameron kayo <laughs> yan. Ay, mga angel fish natin. Gusto ko pa sana ikon eh. Adjust sa kwan. Medyo mainit tubig nito. Babies. Hmm, kabibilis ah. Ay, napakan mo. Wala na tong ko na to, bongimbilya. Masyado manipis. Huwag ka muna magkakat doon. Palabungin na lang muna natin. Pagka tumaba na yung puno, tsaka ikakat. Sunod kayo ng sunod.
May na nakasurvey pa. Galing.
Ayun, gumagawa ng kulungan ng baboy. Ay, manok.
Manok.
Ala.
Bago ang kulungan ng manok.
Ayan.
Kung sa akin magbiyak.
Hmm. Ayun, magaling si Tito Edgar. Mambiyak. Biyakin mo lahat.
Magaling magbiyak. So, kaya tanong, binibiyak.
Ning. Paano ka nakaakit dyan, ha? Ay.
Ay, damo. Maganda rin naman may damo. Pero madagra sana. Kaya yung progress ba yun? Maliit lang yung pan. Hindi mahaba. Malaking tulong talaga pag may gloves. Mas madali magbunot. Ay, bag. Eh, miya ka na maglandi. Ay, diyan ka ba talaga humiga? Ay, shush! Ay, shush! Ay, shush, shush, shush! <laughs> Ay, naka. Ah! Kaya bunutin na makahiya na to. Magkakadugtong. Paraan. Magdadaras ako eh. Ay, ito. Bunto ko damo eh. Eh. Paraan nga. Eh. Kung kailan ako may ginagawa, tsaka lalandi. Ah. Ba't ka maglalambing? Maya ka na maglambing. <laughs> Wala ko lang asad to ah. <laughs> Ay, nako. Bunutin ko yung utong mo eh. Hmm. Ay, shush! Paraan. Madumi dyan. Higa-higa ka dyan.
Ano, magbabaklit. Yan, malinis na. Mga dahan-dahan lang konti. Wala. Ang ating bahay. Mangga. Ay, magtatanim tayo dito ng kwan. Golden bamboo. Para nakatago tayo dito sa kwan. Ayan, dito. Paikot siguro. Para maganda yung pambakod natin. Ayan tayo. Golden bamboo. Golden Chinese bamboo yata tawag doon. Ayan. Kinis na. Susunugin ko lang yung basura na to. How to fire. Start a fire. Just rub it. Tayaw. Ay, sumunod ni Fuego. Pagod na yung posporo ko mga kadyano. Ibang posporo naman. Yun. Ayun, nadali. Sunog ka. Yun mga kadyano. Gapoy na. Mabilis na magapoy ito. Start a fire.
Ayan mga kadyano, gabi na. Ayan yung bahay natin. So, buksan natin yung ilaw mga kadyano. Gamit ang ating mahiwagang cellphone siyempre. Ayan. Tada! Parang ko lang yan. Nangyari. Sosyalin eh, no? Remote control. Pati itong sa labas eh. Remote control din eh. Ito. Ganda oh. My house. My dream house tapos na. O na lang uh, decoration or yung mga interior design na lang. Yung sa structure okay na. Yun na lang kulang. Yung mga interior medyo may kamahalan yun. Tsaka matagal gawin. Yung pagtatiles, yung pagkikisame, syempre yung pagpipintura. Ayan. Soon naman. Hindi naman tayo nagmamadali eh. Ayan, paunti-unti habang kuhan. Ayan. May sagingan eh, no? Binawasan ko yung mga suwi ng saging kasi dumidikit na dun sa pader ng bahay. Baka masira eh. Ayan. Palayo na yung saging dito. Pag ano. Dati isa lang yan eh. Nagkuhan, nag-multiply. Ayan mga kadyano, ayan. Gabi na naman. Tayo na lamang po hanggang dito na yung ating uh, video. Maraming salamat po. Bukas naman po ulit. Bye bye.
Di naman nasusunog yan eh. Kanya fiber cement yan.